Ah, oo nga pala, sinabi ni Bishop Pablo Sabit Jr. noong March 11, member daw ng Victory Church. Eh, si PBBM. Eh, mahal na presidente, ako po ay gumagalang sa inyo. Magandang araw po sa inyo.
So magkalaban Nga. Kasi Victory siya, yun naman pastor, magkalaban.
So ang ibig mong sabihin ganito, tama, ang presidente natin ng bansang Pilipinas ang magsasalita talaga kasi ikaw, mahal na presidente, ang talagang may pananagutan sa Diyos kapag nagkamali yung mga tauhan na nasa baba mo dahil baka hindi mo naunawaan at kinonsinti mo sila dahil natakot ka sa kanila, mananagot ka sa Diyos. Naalala mo ba yung sinabi ni Propeta Elijah kay Haring Sidikaya na may sakit? "Mamamatay ka na dahil napabayaan mo ang Israel." Hindi pa siya nakalabas ng pintuan, yung propetang nasabi, sinabihan siya ng Holy Spirit, nagsisi siya, kaya balikan mo doon at dugtungan pa ang kanyang buhay. Mahal na presidente, may buhay tayong lahat. Kausapin mo ang Diyos. At pagkatapos, reviewin mo ang mga batas para mapagsabihan mo ang mga nakababang ranggo nasa iyong pamamahala. Kasi ikaw ang accountable kay God. Mahal na presidente, hindi ako galit sa iyo. Nagsasalita lang kung may impact. Mahal ko kayo. Pinapaalala ko lang sa inyo, na kausapin mo ang Diyos. Kung totoo kang born again, kung totoo kang nasa tamang fellowship ngayon, para ang Diyos mismo magsalita sa iyo kung ano ang tamang gagawin. Kasi sa iyo kasi kami nagalang. Araw-araw kami nananalangin sa inyo. Vice President, pababa ng mga nanungkulan, pinapanalangin kayo namin. Even chieftain sa mga kabundukan. Ang 120 tribes sa buong Pilipinas, pinapanalangin namin ang mga liderato. Gusto namin maganda ang takbo ng Pilipinas dahil tayo, server of the world. Noong 2010, walang ibang nakarating sa iba't ibang mga bansa, Pilipino lang po. Galing tayo sa lahi ni Japet. Mga lahing naglilingkod sa Diyos. We are a peculiar people, a chosen generation, a royal priesthood. Hindi tayo basta-basta, mahal na president. Ang ating mga kalahian ay talagang galing sa lahi ni Japet. Bunsong anak ni Noah.
Kaya may malaking tungkulin tayo sa Diyos. Maraming salamat po, mahal na presidente. Palakpakan namin kayo.
Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood kay Brother Antonio Lagurin at maging sa akin.
Opo.
At pareho kaming wala kaming kinikilingan.
Opo.
Ang sa amin lang pinag-uusapan base sa aming idea, sa aming kuro-kuro, sa aming reaction.
Tama po. Opo.
Ngayon, bahala na kayo kung ang aming pinag-uusapan tatalab o hindi. Nasa inyo na yon dahil kayo naman ang mananagot sa Diyos.
Salamat, brother. Pasensya na kayo sa aking kuya, brother, kasi direct to the point lang siya. Ako kasi nagpaliwanag ako batay sa Biblia. Ulitin ko uli, ang karunungan kasi na meron tayo o ang authority meron tayo, galing sa Diyos lahat yan ha, mga kaibigan.
Maraming salamat po. Wisdom in this world is foolishness unto the Lord.
That's right.
Shalom.
Shalom. Ang kapayapaan, kaayusan, kalusugan, at ang kasaganaan ay lagi nating kamtan ngayon at magpakailanman. Shalom.